Ngayon, may makapangyarihang nagaganap sa iyo. Hindi ito nagkataon na narito ka, nanonood ng video na ito ngayon. Ang katotohanan ay, sa eksaktong sandaling ito, nakakaramdam ka ng malalim na kawalan, isang desperadong pangangailangan ng katatagan at kaligayahan. Ibinigay mo ang lahat ng makakaya mo, naghahanap ng suporta at balanse, ngunit ang pagkabigo ay kumakatok sa iyong pintuan, na nagpapatanong sa iyo kung saan ka nagkamali. Alam ko, pakiramdam mo ay naliligaw ka, pinagtaksilan ng mga taong tila sagot sa lahat ng iyong mga dasal, ngunit sa totoo lang ay nagdulot lamang ng mas malaking sakit. Ngunit huwag kang mag-alala, dahil ang iyong matutuklasan ay magbabago ng lahat. Manatili sa akin hanggang sa dulo at gawin mo na ring mag-subscribe sa channel kung hindi ka pa nakasubscribe, dahil ang sagot na iyong hinahanap ay mas malapit kaysa sa iyong iniisip. Alam ko na nandyan ka, na parang nawawala sa sariling mga isipin, hindi ba? Iniisip mo muli sa isip mo ang bawat detalye ng iyong buhay. Sa iyong buhay, may mga bahagi na tila umaagos ng walang kahirap-hirap, halos parang nasa perpektong harmonya sa universo, habang may mga bahagi naman na patuloy na hinahamon ang bawat pagtatangka ng pagkakabagay, tumatangging makahanap ng ritmo. Sa mga sandaling ito ng kawalan ng pagkakabagay, natatagpuan mo ang sarili mo na nagtatanong ng malalim na mga kaisipan, mula sa pinakakomplikadong mga tanong ng pag-iral hanggang sa mga detalye na, sa hindi gaanong magulong panahon, ay halos hindi makakakuha ng iyong atensyon. Sumulpot ang isang pahayag, isang hinala na maaaring hindi ka nag-iisa sa prosesong ito ng pagsusuri sa sarili. Maaaring may isang tao, marahil hindi man sadya, ang nagtanim ng binhi ng iyong introspektibong paglalakbay. Isang aksidenteng pagdapo o isang munting galaw na nagpangalab ng iyong kuryosidad at nagpasimula ng masidhing pagnanais na tuklasin ang mga nakatagong sulok ng iyong isipan at puso. Ang tulak na ito, habang mahalaga, ay nakakapag-alis ng isang belo upang ilantad ang mas pandamdaming katotohanan. Harapin natin ang katotohanang ito ng buo at tapat. Ang tunay na paggising na iyong nararanasan ay nagmumula sa isang malalim na panloob na muling pagsilang. Hindi ito simpleng resulta ng mga panlabas na impluwensya, kundi ang pagbubukas ng isang likas na hangarin, isang nagbabagang apoy sa loob mo na nagnanais ng kaalaman, paglago, at malalim na pagbabago. Ang hangaring ito ay hindi mababaw, ito ay isang pangunahing puwersa na naghahanap na baguhin ang iyong pagkakakilanlan, itinulak ka hindi lamang upang tanungin kung ano ka dati, kundi upang aktibong ihulma kung ano ang nais mong maging. Ito ay isang proseso ng pag-alam sa sarili na bumubungkal ng iyong mga pinakamalalim na katotohanan, hinahamon ka upang harapin at ayusin ang mga panloob na hindi pagkakatugma na tumutukoy sa pagiging komplikado ng iyong pagkatao. Nalublob sa kailaliman ng iyong isipan, madalas mong makita ang iyong sarili na abala sa pagninilay-nilay sa likas na katangian ng mga bagay, tinatanong hindi lamang ang umiiral na kaayusan ng mundo, kundi pati na rin ang mga nakapailalim na mga estruktura na humuhubog sa ating eksistensya.
Nakikita mo ang iyong sarili na maingat na sinusuri, isa-isang tinitingnan ang mga aspeto ng iyong buhay na tila nasa isang patay na punto, ini-explore ang mga estratehiya upang buhayin ang mga ito. Ang prosesong ito ay hindi simple o tuwid, ito ay isang baluktot na paglalakbay ng pagsasarili, puno ng mga pagsubok at mga pagbubunyag. Sa kabila ng pagiging masalimuot nito at ng mga kahirapan na dulot nito, iniintindi mo ang paglalakbay na ito bilang napakahalaga. Ang buhay, gaya ng iyong pagkakaintindi ngayon, ay isang walang hanggang pagbalanse, isang patuloy na paghahanap ng balanse at kahulugan, isang pagsisikap upang matukoy kung ano, sa huli, ang talagang mahalaga. Bawat tanong, bawat pag-aalinlangan na iyong kinakaharap, ay nagsisilbing katalista para sa personal na paglago, itinulak ka hanggang sa kabila ng mga hangganan ng alam at komportable, patungo sa mas malalim na pag-unawa sa iyong sarili at sa universo sa iyong paligid. Ngunit huwag magpalinlang sa ideyang ang lahat ng kredito ay napupunta sa taong nagpayanig ng iyong mundo ng mga ideya. Mahalaga ang taong iyon, ngunit ang malaking bahagi ng trabaho ay sa iyo. Nagmumula ito sa iyong kakayahang harapin ang iyong sarili, tanggapin ang mga kakulangan, at magpatuloy sa araw-araw na pagpupunyagi para sa patuloy na pag-unlad. Ito ang iyong pagkakataon para sa introspeksyon, ang pagkakataong sumisid sa kalaliman ng iyong sarili at lutasin ang mga palaisipan na naroon. Ikaw ay nasa isang solong ekspedisyon, sinusunod ang isang landas na pinili mo hindi dahil sa kagustuhan, kundi dahil sa isang mahalagang pangangailangan ng pag-unawa at pagbabago. At sa dulo ng paglalakbay na ito, ikaw lamang ang aanihin ang bunga ng iyong itinanim, magpapakinabang ng mga tagumpay ng iyong sariling pagsisikap. Madalas, dumadaan tayo sa buhay ng nasa automatikong pamamaraan, hindi napapansin ang mga detalye ng pang-araw-araw, tinatrato ang pambihira bilang pangkaraniwan. Ngunit, kapag huminto at pinagmamasdan ang mundo ng mas maingat, lumilitaw ang isang nakatagong komplikasyon na lumalampas sa kasimplihan. Obserbahan ang isang puno, ang kasimplihan ng kanyang pagkakaroon ay nagtatago ng kanyang mga mahahalagang tungkulin, hindi lang siya umuokupa ng lugar, siya ay tumataas patungo sa kalangitan, nagbibigay ng lilim, nagiging tahanan ng buhay, nililinis ang hangin sa isang tahimik na sinfonya ng halos banal na mga koneksyon. Ang pakikipag-ugnay sa kalikasan ay isang karanasang naghahatid sa atin ng malalim na pasasalamat, isang damdaming lumalampas sa kakayahan ng wika na ilarawan. Ito ang makapangyarihang daloy ng pagkilala at paghanga sa natural na mundo na nagsisimulang muling hubugin ang esensya ng ating pag-iral. Sa pagpapanatili ng sagradong koneksyon na ito, sa pagpapahalaga sa napakaintrikado na mikrokosmo na pumapalibot sa atin, ang enerhiya na iyong inilalabas ay nagsisimulang mag-vibrate ng sabay sa kosmos. Pinapaakit sa iyong buhay ang eksaktong pinakaasam mo. Esta paglalakbay ng pasasalamat ay isang bagay na higit pa sa personal na kasiyahan, ito ay isang kilos ng malalim na paggalang sa layuning taglay ng bawat elemento ng paglikha. Ang prosesong ito ay nagbubukas ng mga portal papunta sa mga realidad na, hanggang sa mga nakaraang pagkakataon, ay tila lampas sa abot.
Huwag malinlang sa paniniwalang ito ay nagkataon lamang. Sa katunayan, ito ay konkretong pagsasakatuparan ng kung paano ka nakikipag-ugnayan sa mga dinamika ng universo. Ang Diyos, sa kanyang walang hanggang karunungan, ay kumikilala sa katapatan ng isang pusong puno ng pasasalamat at tumutugon sa mga paraang tila himala, hinahabi ang mga pangyayari na nagbabago sa natural na takbo ng mga bagay sa iyong buhay. Ang abot-tanaw sa iyong harapan ay kumikinang ng isang maliwanag na pangako, maingat na inukit ng positibong enerhiyang iyong pinalalago. Ang pag-asang ito ay hindi limitado sa mga dakilang tagumpay o mga makapangyarihang marka, ito ay malumanay na nakikisama sa kapanatagan ng isang buhay na perpektong nakaayon sa kosmos. Ang susi para maabot ang kapayapaang ito na lampas sa karaniwan ay hindi nangangailangan ng komplikadong ritual o kahanga-hangang tagumpay, mas simple at mas malalim. Dapat lamang na maging ganap na naroroon, lunod sa kasalukuyan, na may pusong umaapaw sa pasasalamat. Ang tunay na pakikipag-ugnayan sa bawat sandali, ang taos-pusong pagpapahalaga sa kasalukuyan, ang nagbubukas ng mga pinto sa isang armonya na bumabalik sa buong universo, idinurugtong ka sa purong esensya ng buhay. Ang paglalakbay na ito patungo sa banal na pasasalamat at sa sagrado ay naglalatag ng isang daan na puno ng mga pagkakataon at kasiyahan. Ikaw ay nagpapalakas ng isang pusong handang tumanggap, handang yakapin ang mga biyayang hatid ng bawat bagong araw. Habang pinapahalagahan mo ang maliliit na kilos at kinikilala ang kadakilaan sa mga detalye, ikaw ay nagiging isang sentro ng pagkahumaling para sa mga pagbabago at malalim na koneksyon. Para bang ang universo, sa kanyang walang katapusang koordinasyon, ay inaayon ang iyong landas kasama ang mga kaluluwang sumasabay sa parehong pagdaloy na nagsasalo ng magkakaparehong pananaw at kahalagahan. Isipin mong masumpungan ang isang kaluluwa na hindi lamang nagmamahal sa iyo, kundi dinadakila ka sa isang tunay na lalim, isang pagiging malumanay na sumasalat sa pinakamaselang bahagi ng iyong pagkatao. Ito ay isang taong nag-aalaga sa iyo ng may parehong kasidhian, may parehong debosyon na gagamitin mo para alagaan siya. Ang taong ito ay hindi lamang umaabot tuwing maginhawa, o inilalagay ka sa pangalawang plano kapag may iba pang mas mahahalagang bagay. Hindi. Nananatili siya sa iyong tabi, may isang matibay at hindi matitinag na presensya, nagpapakita ng tunay na malasakit, isang atensyon na hindi nagkukulang, isang dedikasyon na lampas sa mga salita. Ang ganitong uri ng pag-ibig ay ang tunay na esensya ng kagandahan ng buhay, nahuli sa kanyang pinakamalinis at pinakadakilang anyo. Ito ay isang uri ng koneksyon na hindi basta natatagpuan, ngunit kapag dumating, nagdadala ito ng pakiramdam ng pagiging buo, ng seguridad, na hindi mo inakala na posible. Ang pag-ibig na ito ay hindi natutunaw sa paglipas ng panahon, hindi nawawala sa mga detalye, ito ay constant, ito ay matatag. At ang pinakakamangha-mangha ay hindi ka nito kinukulong, kundi pinalalaya ka.
Nararamdaman mong nauunawaan sa bawat detalye, bawat bahagya, at binabago nito ang iyong pag-iral sa paraang bihirang magawa ng ibang bagay. Ang koneksyon na ito ay lampas sa simpleng pagiging kayo, ito ay tungkol sa pagbahagi ng mga simpleng sandali, gayunpaman ay puno ng kahulugan. Magkasama, matutuklasan niyo ang maliliit na kadakilaan ng mundo. Maaaring simpleng pagtingin sa paglipad ng isang ibon o pagpasya sa karilagan ng isang takipsilim. Ang mga sandaling ito ay magbubuo ng isang natatanging at malalim na pagkakaisa sa pagitan niyo. Hindi ito tungkol lamang sa pagturo sa kagandahan ng kalikasan, ito ay tungkol sa pagkakaroon ng isang kasama na nakakaunawa at sumasalamin sa iyong kasabikan. Magkasama, kayo ay hahalong sa kabigha-bighani ng mundo, maging ito'y pagkamangha sa isang malaking puno o isang kalangitan na puno ng mga bituin. Hindi lamang ito tungkol sa pagmasid, kundi tungkol sa tunay na pamumuhay at pagdanas ng bawat sandali ng magkasama. Sa tabi ng taong ito, mawawala ang pakiramdam ng kawalan o pagpapabaya. Kapag ang isang bagay ay tumama sa iyo ng malalim, narito ang taong ito, alerto, konektado, at ganap na nakatugma sa iyo. At iyon ang tugma na nagpapayaman sa buhay, na bumubuo ng isang hindi matinag na ugnayan, puno ng katapatan at sumasalamin sa purong kagandahan ng pag-iral. Hindi ito magiging isang karaniwang relasyon, ngunit isang balanseng pakikipagtulungan, kung saan ang pareho ay pantay, nagkakaintindihan at perpektong nagdaragdag sa isa't isa. Parang natuklasan mo ang isang tao na sa pagtingin sa mundo ay nakikita ang parehong kagandahan na umaakit sa iyong mga mata, na nagpapalakas ng alindog ng unyong ito. Ang taong iyon mula sa iyong nakaraan, na parang pitumpu porsyento na naayon sa iyo, ay maaari pa ring makaapekto sa iyong buhay, ngunit huwag magpalinlang, nagbago na ang mga pangyayari, gayon din ikaw. Maaari siyang bumalik, ngunit mahalaga na pag-isipan kung ang pagsunod sa landas na iyon ay naayon sa iyong kasalukuyang mga hangarin. Ang universo, gayunpaman, ay tila naglaan ng mas malalaking bagay para sa iyo. Ang paparating ay mga simula na puno ng mga bago, mga bagong mukha, bagong mga karanasan, at marahil bagong mga tanawin. Marahil ikaw ay nasa hangganan ng isang makabuluhang pagbabago, tulad ng paglipat sa ibang bansa, ng trabaho, o kahit ng tirahan. Ang patuloy na galaw na ito ay hindi random, hinuhubog ka nito, iniisipan ka tungkol sa iyong tunay na mga hangarin. At kung ano ang iyong nais ay malinaw, naghahangad ka ng kapayapaan, katatagan, isang tahanang nagpapangiti sa iyo tuwing umaga. Naghahanap ka ng isang maaasahang kaluluwa, naroroon sa maliwanag at madilim na mga araw. Pagod ka na sa pagtaas at pagbaba sa mga hindi tiyak. Ang paligid mo ay naghahanda para sa panibagong simula. Ito ay isang mapagpasyang sandali, ang iyong landas ay malapit nang magbukas sa isang bagong direksyon na nangangako ng higit na kaginhawaan, higit na kapanatagan. Ang paparating ay eksakto kung ano ang iyong inaasam.
Karapat-dapat ka sa kapayapaan, sa pagkakapare-pareho, sa pakiramdam na sa wakas ay nasa tamang lugar ka. Naisip mo na ba kung ano talaga ang mahalaga sa malaking laro ng buhay? Pera, walang duda, nagbibigay ng kaginhawahan, nagbabayad ng mga bayarin, at nagpapabukas ng mga pintuan. Ngunit, harapin natin ang mga katotohanan, hindi nito kayang bilhin ang pinakamahalagang kayamanan, ang kapayapaan. Yaong nilalabag na katahimikan ng pagiging nasa harmonya sa iyong sarili at sa universo. Ironya sa ironya, kahit na ang pinakamayayaman sa mundo, na may walang limitasyong akses sa anumang mabibili ng pera, ay natatagpuang kulang. Wala sa kanila ang panloob na kalmado, yaong kapanatagan na nagbigay daan para makahinga ng maluwag at maramdaman na lahat ay nasa tamang lugar. Sa kabilang banda, mayroon mga tao na bagamat simple lang ang mga material na pag-aari, ay mayaman sa kapayapaan. Hindi ito simpleng pagkakataon. Ang kapayapaang umiikot sa buhay ay nasasalamin sa lahat ng dimensyon, kabilang ang ugnayan sa mga pinansyal na aspeto. Ang taong nasa kapayapaan ay hindi nawawala sa pag-asa, hindi nag-aalala sa walang kapararakang paghabol. Ang kapayapaan ay nagdudulot ng kaliwanagan, focus, at sa halos mahiwagang paraan, hinuhubog ang daan patungo sa pinansyal na katatagan ng hindi isinasakripisyo ang mental o emosyonal na kalusugan. At hindi lang ito tungkol sa pag-aangkin ng kapayapaan para mabuhay ng walang kaguluhan, ito ay tungkol sa kung paano hinuhubog ng kapayapaang ito ang bawat isa sa iyong mga desisyon. Ang pagiging nasa kapayapaan ay nagpapahintulot sa iyo na gumawa ng mas tamang mga pagpili, maging sa trabaho, sa personal na relasyon, o sa mga pamumuhunan. Ang kapayapaan ay parang pundasyon ng tunay na masaganang pamumuhay. Nararamdaman mo na mas ligtas ka, mas may tiwala sa sarili, at ito mismo ay isang hindi matatawarang biyaya. Sa wakas, ang nahuhubog ay isang eksena kung saan ang kapayapaan ay hindi isang malayong pangarap, kundi isang konkretong kasangkapan na sabay lumalakbay kasabay ng iyong pinansyal na katatagan. Ito ay pang-unawa na sa kabila ng mga bagyo, ikaw ay mapapangalagaan. At ang katiyakang iyon, ang hindi matitinag na kapanatagan na iyon, ay tunay na hindi matutumbasan ng kahit ano. Bukas, sa pagsikat ng araw, magigising din ang mga bagong posibilidad. Maaaring mukhang ang iyong buhay ay nakatigil ngayon, ngunit magtiwala ka, ang universo ay naglalaan ng magaganda at nakakagulat na mga paraan para sa iyong pabor nang hindi mo namamalayan. Sa mga sandaling tila walang nangyayari, tunay kang pinangangalagaan mula sa mga sitwasyon na magdudulot ng mas maraming problema kaysa sa solusyon. Isipin mo ito, kung ang ilang mga tao ay lumayo, marahil ay dahil hindi sila kinakailangan sa iyong kasalukuyang paglalakbay. Ang kawalan nila ay maaaring isang banal na proteksyon. Ang pakiramdam ng pagkaipit, ng pagiging nakatigil sa isang lugar habang umiikot ang mundo sa kaguluhan sa paligid mo, ay isang katotohanan para sa marami.
Gayunpaman, sa mga ganitong sandali nagsisimula ang isang malalim na proseso ng sariling pagtuklas. Dito, sa gitna ng tila katahimikan, hinuhubog mo ang iyong katatagan, hinahasa ang iyong diwa upang harapin ang mga bagyong darating. Sa bawat araw na lumilipas, dahan-dahan ngunit tiyak, ikaw ay nagbabago upang maging mas kumpiyansa, mas matapang, at mas matatag. Ang pagbabagong ito, bagamat mapanghamon, ay labis na maganda at nagpapahayag. Ang iyong hinaharap ay nagiging maliwanag at puno ng mga posibilidad. Ikaw ay nagtatayo ng matibay na pundasyon, hindi lang upang mabuhay, kundi upang matutunan ding protektahan ang iyong sarili at paunlarin ang iyong sariling kakayahan. Ang bawat hamon na iyong kinakaharap ay hindi hadlang, kundi isang hakbang na nagtutulak sa iyo pataas, pinatitibay ka, at inihahanda ka para sa isang hinaharap kung saan ang iyong kalayaan at lakas ang magiging haligi ng iyong pagkatao. Ang paglago na ito ay hindi lamang isang pagbabago, ito ay ang pag-angat ng kung sino ka nakatakdang maging. Sa makatuwid, kung sakaling makaramdam ka ng pagkakahiwalay o mapansin mong parang tumigil ang lahat, tandaan, bahagi rin ng proseso ang katahimikan. Ang proteksyon na ibinibigay sa iyo ngayon ay isang kalasag laban sa potensyal na mga drama at, kapag dumating ang tamang sandali, ang mga piraso ng palaisipan ay magtutugma ng perpekto. Ang iyong paglalakbay, bagamat mahirap, ay eksakto kung ano ang kailangan mo upang ikaw ay maging pinakamahusay na bersyon ng iyong sarili. Magtiwala, sapagkat ang iyong hinaharap ay maliwanag, at ang araw ay naghihintay lamang ng tamang pagkakataon upang magningning ng mas maliwanag pa sa iyong buhay. Huminto ng sandali at huminga ng malalim, damhin ang katatagan ng lupa sa ilalim ng iyong mga paa. Ang visceral na pakiramdam na mayroong dakilang bagay sa abot tanaw, ang antisipasyon na ikaw ay hinuhubog para sa mga kahanga-hangang tagumpay, ay kasing tangi ng hangin na nagpapuno sa iyong mga baga. Nasa kalagitnaan ka ng isang malalim na pagbabago, isang ebolusyon na hindi lamang nire-redefine ang iyong panlabas na mga kalagayan, kundi pati na rin ang buod ng iyong pagkatao. Ang kaligaligan ng sandali ay maaaring pansamantala lamang, ngunit ang lakas at katatagan na iyong nade-develop ay magtatagal. Isipin mong gumising kada araw na may malalim na kumpiyansa na walang hamon ang tila napakalaki. Isipin mo ang iyong sarili bilang isang matapang na puwersa, handang harapin ang mundo ng walang pag-aalinlangan, ganap na naaayon sa iyong vital na enerhiya, handang malampasan ang anumang balakid na maaaring lumitaw. Ito ay hindi lamang isang ehersisyo ng imahinasyon, ito ay isang prelude sa kung ano ang darating. Ikaw ay nagiging isang matatag na tao, na ang determinasyon at tapang ay hindi magagapi. Ang bagong tiwala sa sarili na ito ay dadaloy sa bawat aspeto ng iyong buhay. Ikaw ay maglalakbay ng mag-isa sa mga bagong tuklas, makakatagpo ng kaligayahan sa iyong sariling presensya, na magbabago ang takot ng pagkakahiwalay sa mga mahahalagang sandali ng pagpapakilala at pagdiskubre sa sarili. Pagdating sa mga relasyon, ang bagong lakas na ito ay magpapalaganap sa iyong buhay pag-ibig.
Magkasama, bubuo kayo ng isang walang talo na tambalan, isang pares na magkasandalan, walang takot o pagdududa. Para bang pinagtugma ng kosmos ang pagkikitang ito ng dalawang tiyak na kaluluwa, na kung saan ang kanilang union ay may kapangyarihang maabot ang di ma-imagine. Mabubuhay kayo sa isang halos panaginip na realidad, kung saan ang pag-ibig at tiwala ay ang mga haligi ng isang masigla at ganap na pag-iral. Sa lugar ng trabaho, ang bagong ugat ng kumpiyansa sa sarili na iyong nilinang ay magiging malinaw, imposibleng hindi mapansin. Magsisimula nang mapansin ng mga kasamahan ang isang bagong aura sa paligid mo, isang presensya na nag-uutos ng respeto at paghanga. Buong siga kang tatayo bilang isang figura ng otoridad at tiwala, isang taong ang mga opinyon ay hindi lamang pinakikinggan, kundi seryoso pang pinag-isipan. Ang pagbabagong ito sa paraan ng pagtingin sa iyo ng iba ay magiging katalista para maramdaman mong ikaw ay mas pinahahalagahan, mas nauunawaan at, higit sa lahat, nirerespeto. Ang respeto na ito, sa kanyang sarili, ay magpapataas ng iyong kaginhawaan at kasiyahan sa sarili, pinupuno ka ng ligaya sa kung sino ka. Ngunit ang paglaking ito ay hindi limitado sa propesyonal na konteksto. Kakalat ito sa lahat ng iyong pakikisalamuha, ginagawang bawat hakbang na iyong gagawin, bawat desisyon na iyong gagawin, ay puno ng katahimikan at hindi matinag na katiyakan. Ito ay ang dalisay na pagmanifesto ng pagkakaroon ng kapayapaan sa iyong sariling pagkakakilanlan, ng pakiramdam ng pagiging buo at perpektong kasundo ng kosmos. At ang pakiramdam na ito ng kaligayahan at kasiyahan, ang kalagayan ng lubos na kasiyahan, ay isang kayamanang walang pera ang makakabili. Ito ang magiging pag-aalsa ng walang tigil na proseso ng pagkilala sa sarili at personal na pag-unlad na, walang duda, ay magbabago sa iyo sa pinakapino ng bersyon ng iyong sarili. Sa kasalukuyang sandali, isang tanong ang maaaring umiikot sa iyong isipan, pumipintig ng may tindi ng mga dakilang katanungan sa buhay, anong mga plano ang inilaan ng Diyos para sa akin? Ang sagot, bagaman nalulubog sa misteryo, ay tiyak na kahanga-hanga, nagbibigay daan ng mga plano na ang saklaw ay humahamon sa ating kakayahang maunawaan ng lubusan. Gayunpaman, mahalagang ukitain sa diwa na, habang ang panahon ay lumilipas, ikaw ay hinuhubog ng init ng mga karanasan, lumalago at nagiging isang kuta ng katatagan at personal na kaligtasan. Sa makatuwid, huwag magpapatangay sa agos ng kawalan ng pag-asa, sa halip, yakapin ang tiyaga bilang iyong kalasag. Patuloy na magmartsa pasulong, sapagkat, kahit na ang lagusan na kinalalagyan mo ay tila madilim at walang hanggan, mayroong isang liwanag sa dulo, nangangako ng isang napakagandang hinaharap. Magpatuloy ng may tapang, sapagkat habang tinatawid mo ang mahirap na panahong ito, ikaw ay lilitaw sa isang tanawin ng nagniningning na mga posibilidad na naghihintay para sa iyo. Tandaan na bawat hakbang na iyong tinatahak sa kadiliman ay isang hakbang patungo sa nagniningning na bagong bukang liwayway, kung saan ang iyong mga tagumpay at kaligayahan ay pupuno sa mga darating na araw ng liwanag na hindi lamang nagbibigay ningning kundi nagbibigay init din.
Isipin ang sumusunod na tagpo, isang hinaharap na puno ng masasayang pangako, isang tahanan na kanlungan ng kapayapaan na may katatagan sa pinansyal, kung saan nag-umapaw ang pagmamahal at pag-aruga. Ito ang mahalagang sandali upang maunawaan na ang iyong hinaharap ay maliwanag, napakaliwanag na halos hindi maipaliwanag. Isipin ang iyong sarili na namumuhay sa isang kapaligiran kung saan ang bawat detalye ay nag-aambag sa isang makabayang at kontentong pag-iral, kung saan ang bawat araw ay nagdadala ng mga bagong dahilan para sa pagdiriwang at pasasalamat. Ang pananaw na ito ay higit pa sa isang simpleng pag-asa, ito ay isang kapalaran na dahan-dahang bumubukas sa harap mo, iniimbitahan kang pumasok at kunin ang iyong lugar sa isang buhay na pinamumunuan ng kagalingan at kasiyahan. Alam kong minsan ay maaari mong maramdaman na ikaw ay nakakulong sa isang walang katapusang siklo, tila pinarusahan na ulit-ulitin ang parehong mga pagkakamali, ang parehong mga araw. Ngunit labanan mo ang mapanlinlang na kwentong ito na pilit ikinukwento ng iyong isip. Hindi nito sinasalamin ang katotohanan. Kung ikaw ay nakarelate sa mga salitang ito, ipahayag ang iyong pagtanggap sa mga komento, Am, tinatanggap ko. Upang yakapin ng lubos ang pagpapalang ito, ibahagi ang mensaheng ito at mag-subscribe sa channel. Tayo ay nagkakaisa sa espiritual na paglalakbay na ito, at ang iyong hinaharap ay naghihintay, puno ng mga kahanga-hangang pangako, handang isakatuparan. Hintayin ang susunod na video na may bagong mahalagang mensahe para sa iyo. Hanggang sa muli, naway manatili ka sa ilalim ng banal na proteksyon at gabay ng iyong mga anghel na tagapag-alaga. Amen.